Nakakatakot marinig ang salitang kanser. Maraming agam-agam at takot itong dala. Ang ovarian cancer, lalo na, ay tinatawag na isang tahimik na banta. Ito ay dahil mahirap itong matukoy sa mga unang yugto. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng kaunti o malabong sintomas lamang. Kaya naman mahalaga ang kaalaman at maagang pagtuklas. Ang ovarian cancer ay isang sakit na nakakaapekto sa libu-libong kababaihan bawat taon. Mahalagang maunawaan natin ang sakit na ito. Kailangan nating malaman ang mga sintomas at panganib nito. Kailangan din nating malaman kung paano mababawasan ang ating panganib. Ang maagang pagtuklas ay susi sa mas maayos na kalalabasan. Ang mga ovaryo ay bahagi ng reproductive system ng isang babae. Ang mga ito ay mahalagang organo na responsable sa produksyon ng mga itlog at mga hormone. Ito ay maliliit, hugis almond na organ na matatagpuan sa magkabilang gilid ng matris. Ang bawat ovaryo ay may mahalagang papel sa kalusugan ng reproductive system. Ang mga ovaryo ay gumagawa ng mga itlog at mga hormone na estrogen at progesterone. Ang mga hormone na ito ay mahalaga sa regulasyon ng menstrual cycle at sa pangkalahatang kalusugan ng babae. Ang kanser ay nagsisimula sa mga cells. Ang mga cells ay ang mga pangunahing unit ng buhay na bumubuo sa ating katawan. Ang mga normal na cells ay lumalaki at nahahati sa maayos na paraan. Ang prosesong ito ay kontrolado at organisado upang mapanatili ang kalusugan ng mga tissue. Ang mga cancer cells ay lumalaki at nahahati ng walang kontrol. Ang kanilang abnormal na pagdami ay nagdudulot ng mga problema sa katawan. Sa ovarian cancer, ang mga abnormal na cells na ito ay nagsisimulang dumami sa ovaryo. Ang kanilang mabilis na pagdami ay maaring magdulot ng mga komplikasyon. Maari silang bumuo ng tumor. Ang tumor ay isang masa ng mga abnormal na cells na maaring benign o malignant. Ang tumor na ito ay maaring kumalat sa iba pang bahagi ng katawan. Ang pagkalat ng cancer cells ay nagdudulot ng mas malalang kondisyon. Ang pagkalat na ito ay tinatawag na metastasis. Ang metastasis ay isang seryosong kondisyon na nagpapahirap sa paggamot ng cancer. Ang ovarian cancer ay maaring mahirap gamutin sa mga huling yugto nito. Ang maagang pagtuklas at paggamot ay mahalaga upang mapabuti ang tsansa ng paggaling. Ang ovarian cancer ay madalas na tinatawag na silent disease. Ito ay dahil ang mga unang sintomas ay maaring malabo at madaling mapagkamalan bilang ibang kondisyon. Gayunpaman, may ilang senyales na dapat bantayan. Kabilang dito ang bloating, pananakit ng pelvic o tiyan, mabilis na pagkabusog pagkatapos kumain, at madalas na pag-ihi. Kung mapapansin mo ang alinman sa mga sintomas na ito, lalo na kung ang mga ito ay paulit-ulit o lumalala, mahalagang magpatingin sa iyong doktor. Ang mga sintomas na ito ay maaring hindi palaging nangangahulugan na ikaw ay may ovarian cancer. Ngunit mahalagang magpasuri upang maalis ang anumang malubhang kondisyon.
Bahagi 4. Pag-unawa sa mga panganib. Bagamat ang sinumang babae ay maaring magkaroon ng ovarian cancer, may ilang salik na maaring magpataas ng iyong panganib. Ang pag-unawa sa mga salik na ito ay makakatulong sa iyo na gumawa ng mas mahusay na mga desisyon tungkol sa iyong kalusugan. Ang edad ay isang mahalagang salik, kung saan karamihan sa mga kaso ay nangyayari sa mga kababaihan na mahigit sa 50 taong gulang. Habang tumatanda tayo, ang ating mga selula ay nagiging mas madaling kapitan ng mga pagbabago na maaring magdulot ng cancer. Ang family history ay gumaganap din ng papel, lalo na kung mayroon kang malapit na kamag-anak na nagkaroon ng ovarian, breast o colorectal cancer. Ang pagkakaroon ng kamag-anak na may ganitong mga uri ng cancer ay maaring magpataas ng iyong panganib. Ang iba pang mga panganib ay kinabibilangan ng hindi pa nagkakaanak, endometriosis, at ilang partikular na genetic mutations tulad ng BRCA1 at BRCA2. Ang mga genetic mutations na ito ay maaring magpataas ng iyong panganib ng ovarian cancer ng malaki. Mahalagang talakayin ang iyong mga personal na panganib sa iyong doktor. Sa pamamagitan ng pag-alam sa iyong mga panganib, maaari kang gumawa ng mga hakbang upang mabawasan ang mga ito at mapanatili ang iyong kalusugan. Ang regular na check-up at pagsusuri ay makakatulong upang maagang matukoy ang anumang problema. Bahagi 5. Mga estratehiya para sa pag-iwas. Bagamat walang garantisadong paraan upang maiwasan ang ovarian cancer, may mga hakbang na maaari mong gawin upang mabawasan ang iyong panganib. Ang ilang pag-aaral ay nagmungkahi na ang pagpapasuso, paggamit ng birth control pills, at pagkakaroon ng malusog na pamumuhay ay maaring mag-alok ng ilang proteksyon. Ang pagpapanatili ng malusog na timbang, pagkain ng balanseng dieta na mayaman sa prutas at gulay, at regular na pag-ehersisyo ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at maaaring mabawasan ang iyong panganib. Bahagi 6. Ang maagang pagtuklas ay nagliligtas ng buhay. Ang maagang pagtuklas ay mahalaga para sa mas maayos na resulta ng ovarian cancer. Ang pag-alam ng mga sintomas at pagkakaroon ng regular na konsultasyon sa doktor ay maaring magbigay ng mas mataas na tsansa ng maagang pagtuklas. Sa kasalukuyan, walang regular na screening test para sa ovarian cancer na inirerekomenda para sa lahat ng kababaihan. Gayunpaman, ang pag-unawa sa iyong katawan at ang mga pagbabago dito ay napakahalaga. Gayunpaman, kung nakakaranas ka ng mga sintomas o may mga panganib, maaring irekomenda ng iyong doktor ang isang pelvic exam, transvaginal ultrasound, o iba pang mga pagsusuri. Ang mga pagsusuring ito ay maaring makatulong sa pag-diagnose ng mga kondisyon bago pa man lumala, o isang CA-25 blood test. Ang CA-125 ay isang protina na maaring tumaas sa dugo ng mga babaeng may ovarian cancer. Ang mga pagsusuring ito ay makakatulong na matukoy ang mga abnormalidad sa mga ovaryo.
Ang maagang pagtuklas ng mga abnormalidad ay maaring magbigay ng mas maraming opsyon para sa paggamot. Mahalagang tandaan na ang mga pagsusuring ito ay hindi perpekto at maaring hindi palaging matukoy ang kanser sa mga pinakamaagang yugto nito. Kaya't ang regular na konsultasyon sa iyong doktor at ang pag-alam sa iyong katawan ay napakahalaga para sa maagang pagtuklas at paggamot. Bahagi 7. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang ovarian cancer ay isang malubhang sakit, ngunit hindi ito imposibleng malabanan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga panganib, pagkilala sa mga sintomas, at agarang pagkonsulta sa doktor, maaari nating mapataas ang tsansa ng maagang pagtuklas at matagumpay na paggamot. Ang kaalaman ay kapangyarihan, at ang kamalayan ay susi sa paglaban sa ovarian cancer. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa iyong mga individual na panganib at talakayin ang anumang alalahanin na maaring mayroon ka. Ang maagang pagtuklas ay nagliligtas ng buhay.